Ayan guys, for today's video, titignan natin kung anong sira ng truck na to. Gol, anong sira ng truck na to? Agol, anong sira ng truck?
Ha? Ga, pugak-pugak.
Ginaubo daw.
Pugak-pugak?
Ginaubo.
Strainer yan.
Anong sira?
Ginaubo.
Pag ginirit yan, sir, hindi, hindi siya mag-arangkada baga?
Strainer yan.
Ay, wala. Sana ang strainer niyan?
Pasok mo yan, ha? Hindi pwede hindi mo ipasok yan.
Sana yun?
Asayo.
Wala na, nalaglag ulit.
Ayuwang ko sa'yo.
Hindi siya mag-arangkada baga?
Ah, strainer daw, sabi ni Chip.
Yes.
Sabi niya yun.
Napalitan mo na.
Wala pa?
Palinis ko lang.
Ikaw na ang mekaniko ngayon dito?
Ano naman?
Pili siya ng bagong chef.
Ba, sana all. Ikaw na ang bagong chip ngayon ha. Yung isa chip, yung ikaw chip.
Yung isa, chip cooker.
Chef yun, chef.
Ah, chip, ah. Ah, anong ulam natin mamaya?
Chef.
Ha? Gulay.
<laughs>
Ayun. Nalaglag na naman.
Strainer.
Limo!
Umayos ka, Gol. Bakit di baling mag...
O, bakit?
Ayusin mo yan, goal. Hmm.
<laughs> Baka magsobra ang pisa natin, ha?
Hindi, sana yung washer. Ako nga.
Hmm.
Hindi ba ito ang strainer niyan?
Fred. Washer.
Hindi ba yan?
Hindi.
Sure?
Yes.